Good morning guys! Welcome back po sa ating mini vlog dito po sa ating uh, mini goat farm. Okay, so kamusta po kayo? Ngayon po ating pong isi-share kung ano po ang aking iginagamot sa ating mga alagang kambing kapag nagkakaroon po ito ng sipon at ubo. Okay, huwag na rin pong kalimutan na i-like ang video and please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kapag may bago tayong upload na video. Guys, ito nga pala si Choco. So, nanganak yan noong December twenty-six and then almost four months na yung kanyang ano, uh, anak. Actually, four months old na. No? So, ngayon lang siya nag-hit pero hindi pa totaling hit. Uh, nililigawan pa lang siya ni Borzilo.
Ayun na.
Si Sunny Huyo. Ang takaw nun. Ano? Sunny. McDonald.
Umayos ka dyan, baka biglang tumalon. Maano yung kamay mo.
Punta ron, punta ron. Dungis mo. Pwede to pambili bubble gum.
So, yan guys. Uh, ang panggamot nga pala natin is herbal. Ito is yung oregano. No? So, galing pa po yan ng Lucena, Quezon. Nanghingi pa ako sa aming guard kasi sabi niya marami raw tanim yung kanyang tiyahin. So, humingi tayo. No? So, una, ang gagawin ko lang dyan, tatanggalin ko lang medyo malalaking uh, dahon. And then, yung matitira, aking uh, ibababad sa tubig para magkaroon ng ugat. And then, babab- ibababad natin sa mainit na tubig for fifteen minutes. Pipigaan natin siya para makuha talaga yung katas. And then, saka natin siya i-drain and ita-transfer natin siya sa lagayan. Okay, so sa aking uh, pag-aalaga ng kambing, dadalawang beses pa lang po tayo nagkaroon ng sakit na sipon tsaka ubo sa ating alaga, no? So ang ginagawa natin dyan, uh, aaraw-arawin natin siyang susupakan ng herbal na oregano hanggang sa mawala yung kanyang ubo't sipon, no?
Guys, yung mabisang gamot, no, para sa ating mga alagang kambing kapag sila ay inuubo at saka sinisipon. So si Vanilla, napansin ko inuubo siya at saka kahapon may sipon. So agapan na natin. And then hanggat maaari, uh, daanin muna natin sa herbal. Huwag agad antibiotic kasi masusanay yung ating alaga pag antibiotic, uh, kapag uh, antibiotic agad ang ginawa natin, no? So practicein muna natin. So kanina nag-prepare ako ng oregano. Uh, and then susupak natin siya. Since wala tayong drench, gagamit tayo ng lumang ano, nipple. Okay. Yan, so ang ginawa natin, itinali muna natin si Vanilla. Then saka natin siya sinupakan ng uh, oregano. Wala kasi tayong drencher kaya hindi natin siya masupakan na maayos. Nag-improvise lang tayo. But anyway, uh, malaking tulong pa rin naman to. Basta't eh, nakakapagbigay tayo ng uh, basic na panggamot sa ating mga alagang kambing. Mas maganda yung herbal na. No? Kadalasan nga yung mga ibang kambing nagkakasakit pero kusang gumagaling na rin. Okay, hanggat maaari kasi huwag natin munang tuturukan ng mga antibiotics kasi masasanay sila na konting sakit lang, antibiotics na agad. No? So si Vanilla nga pala, yung naputol yung sungay niya, uh, na-stress siya, tsaka akala niya lagi tuwing lalapitan siya, eh sasaktan siya, kaya masyado siyang mailap ngayon, no? Kaya hanggat maaari, tinry natin na paamuhin ulit siya, hinihimas-himas natin siya every time na uh, mahuhuli natin siya. Okay, so sino ba naman tayo na hindi gagamutin ang ating alaga, no? So lahat po yan hanggat maaari, maliit man o malaki, maganda man o mapangit, native man o may breed na, pare-parehas lang po tayo ng pag-treat sa kanila. Ngayon naman guys, ang ating ipapakain is Purple Napier, no? So kahapon po namin kinumpayan ni Kuya. Uh, ang nakumpay namin is uh, halos eight sacks, napakabigat po. Kawawa nga yung tricycle ng kuya ko. So sa sobrang haba, ang ginagawa ko, pinuputol ko siya sa gitna. No? Mas maganda nga ito kung meron chopper. Talagang side to. Kain lahat yan kasi makakain nila yung mga malalaking uh, tangkay. Kasi may, ano po yan eh, kumbaga ay para matubig-tubig eh. Kaya kakainin pa rin nila.
No? So yan, dahil wala tayong chopper, tiis-tiis lang muna. Maraming natatapon, maraming wastages, pero okay lang. Uh, darating din naman tayo sa point na magkakaroon din tayo ng sarili nating chopper para makapagpakain tayo ng maayos. And then, hindi masayang yung ating mga kumpay. At makapag-gawa uh, na rin tayo ng silage, makapag-imbak para in case of emergency, meron tayong papakain. So every time na Sabado, Linggo, nandiyan yung mga pamangkin ko, laging natulong sa akin. Napakasisipag.
Maanto ka na, ibigay mo na kay Sino para kay Bebe.
Yan, so gustong gusto nila yan, purple napier. Pero dati, sa totoo, ayaw nila yan. Mas gusto nila yung green. Pero habang tumatagal, na-practice namin na kumain yan. So okay na, hindi na nasayang yung aking mga unang tinanim. Kasi yan yung pinakaunang kong tinanim talaga, yung purple napier. Okay? So yan, agaw-agawan na sila dyan. So yun lang guys ang ating uh, update po dito sa ating mini goat farm. So maraming pong salamat sa inyong panonood at sana po ay uh, mag-comment kayo para ma-share nyo rin kung paano nyo po ginagamot ang inyong mga alaga, no? So tulong-tulungan lang tayo. And then uh, happy goat farming po sa ating lahat and ingat sa pangungumpay. Bye bye!